Sa interview nga ni Ted Failon dito sa News 5, kung saan ay aminado po itong si Police Colonel Jean Fajardo, itong spokesperson ng Philippine National Police, na nagkamali po sila ng kanilang naunang declaration na mahigit 1.8 tons po ng shabu ang kanilang nakuha na shipment mula Batangas papuntang Parañaque supposed to be, ngunit naharang ito sa isang checkpoint. At ayon sa kanya ay normal naman umano na nagkakamali ang Philippine National Police, PDEA, sa kanilang mga estimated declaration. Nako po, mukhang nasubrahan ata ng excitement itong si Pangulong Marcos at agad inanunsyo sa media itong kanilang umano'y pinakamalaking nahuling droga. Kalaunan ay hindi pala. Agoy.
Dahilan kung bakit po nagbago ang sinasabi nga pong estimate, no? Na timbang nito pong nahuling bulto ng shabu sa Alitagtag, Batangas.
Wala pong recounting na nangyari, wala pong dagdag bawas. Ang nangyari po nun, Sir Ted, noong April 15 po na around na 8 a.m. nga po ay na-flag down nga po sa checkpoint ito po nga van na lulan ang malaking bulto nga po ng illegal drugs. At nung nagkaroon po ng on-site press con po na mga a little over after lunch po noon, ay hindi pa po, sir, nagsisimula po yung official inventory po noon. So dumating po doon si SILG, nandoon po ang representante po ng PDEA at syempre po yung ating po Chief PNP. So inumpisahan po, Sir Ted, yung press briefing at itinanong po kung ilan po yung estimate ng mga illegal drugs po noon. May mga sako po doon, hindi pa po nagsisimula yung inventaryo dahil kailangan po natin yung required witnesses bago po natin na umpisahan po yung inventory, yung kasama na po dyan yung media, yung barangay officials. So yung binigay po na una na figure, Sir Ted, na more or less mga 2 tons of shabu at more or less ang standard drug price po nito ay 13.3. So yun po, sir, ang unang nasabi po nung press con po nung on-site, nung on the day na nakumpiska po ito. Nung after 2 days po, Sir Ted, na matapos po yung official inventory, ang lumabas po na kabuuan po nung nakumpiskang illegal drugs ay nasa around 1.4 tons po na more or less ang presyo po nito sa standard drug price is nasa around 9.6 billion po, sir. So approximation lang po, sir, yung unang figures po na ibinigay po, sir.
Opo, hindi ho ba't pumunta si Pangulong Marcos doon? Magmula nung nahuli po ito at nagkaroon ng initial estimate, hindi ho ba nagkaroon po ng double checking sa facts para po naman ang presidente hindi po kumbaga mapasubo, no, sa kanya pong sasabihin?
Nung dumating po yung ating Pangulo, Sir Ted, ng mga around na 9:30 to 10 a.m. po ng April 16, sir, ongoing pa po, Sir Ted, yung inventory.
Okay.
Nasa around 56% pa lamang po, sir, yung natatapos noon. So, hindi pa po talaga maibigay yung eksaktong figures po during that time dahil natapos po yung inventory sa gabi na po ng April 16, sir.
Opo.
So ito nga po mga kababayan po natin ang kanilang talagang pagkakamali lang na hindi nila maamin-amin. Na nagbigay po sila ng declaration which is hindi pa natapos ang inventory. So sana ipinaliwanag nila na itong 1.8 tons na nagkakahalaga umano ng 13.3 billion ay hindi pa sigurado. Ito ay estimated pa lang dapat. Pero hindi nila sinabi. Ang kanilang pinapanindigan ay ito ay isa sa pinakamalaki. At kaya nga po nagdududa yung ating mga kababayan saan napunta tuloy itong 1.4. So 0.4 tons po umano'y nawala sa total na inventory mga kababayan.
Moving forward po, no, dito nga po sa isyong ito ngayon, yung pong mismong Calabarzon PNP naglabas ng official na press release pero hindi nila pinangangalanan yung pong nagmamaneho ng van. Bagamat dito po sa mga dyaryo ngayon, may pangalan na po itong nagmamaneho. Tama po, no? Apo, ang pangalan, opo, opo.
Yes po, sir, may mga pangalan na po, sir, na lumabas, sir, and we confirm po na yung suspect po is a certain Ajalon Michael Zarate po.
<clears throat>
The press con, yung PR po na nilabas po ng Calabarzon po ay tama po kayo, alias lang po yung inilagay po nila. In compliance po, sir, doon sa policy po na hanggat maaari ay huwag na pong kilalanin yung mga suspects na nahuhuli po namin dahil as part na po nung revised policy po na inilabas po natin.
Opo, ano pong pangalan, ma'am? Kasi sa dyaryo po, ito po yung nakapublish siya, Alajon Michael Zarate, 47 years old. Tama ho ba ito o mali?
Tama po, sir.
Zarate po ang apelyido.
Opo, sir.
Okay. Taga saan po ito? Ano pong profile nito?
Base po sa nakuha po nating identification na card, Sir Ted, ay siya po ay taga Quezon City po.
Okay. Anong profile niya? Ano ho ang kanyang
Base po, sir, doon sa profile na po natin ay siyang tama po kayo. Siya po ay 47 years old, meron po siyang asawa at isang anak. At kinukonfirm po natin, Sir Ted, bagamat dito sa nakuha po natin ay nakalagay po na isa po siyang Filipino citizen, but we are confirming and validating reports na siya po ay dating nanirahan sa Amerika at allegedly ay nag-serve nga po as dati po siyang US Army at yan po, sir, ay
So yan po ana, at sinabi na po ni Police Colonel Jean Fajardo, ngunit ito ay kailangan pa umano nilang i-verify na dati itong US Army nga, itong si Ajalon Michael Zarate na pumayag na rentahan ang kanyang van sa halagang 6,000 lamang at hindi siya pumalag po ha.
Kita naman po natin, naka-plastic po, nakasako itong drogang ito at halata naman po na mukhang kahina-hinala at sa sobrang dami hindi niya man lang tiningnan ang laman talaga nitong kinarga sa kanyang van, mga kababayan po natin. Isa kang dating US Army, tapos hindi ka maghihinala, tapos ang bigat, ang estimated na bigat nitong droga ay sobra doon sa capacity ng iyong sasakyan. Kaya kalaunan ay naging 1.4 na lang. Ang sabi ng iba eh para hindi naman halata umano ang kanilang scripted nga na palabas.
Sa Batangas Provincial Police Office po.
Okay.
Yung unang beses na nag-announce tayo na ito yung bulto, pagkatapos later on eh, pinalitan natin yung kilo ng shabu?
Ma'am, normally po kasi ma'am, pag may mga malalaki po tayong drug bust or drug haul po talaga at immediately nakakapag-conduct po tayo ng press briefing, ang talagang binibigay po talaga natin is approximation and estimation lamang po. In the same manner na ganito po yung nangyari, ma'am, na this is a large volume of drugs na hindi pa po nagkakaroon po ng inventory ay yung ating pong mga kasamahan sa media ay nagtatanong kahit estimate lamang po. So yung PDEA po on-site ay nagbigay po ng estimation at yun naman po ay ang nangyari po. But kailangan po nating sundin, ma'am, yung official inventory po at yun po yung ibinibigay po nating tamang datos po, ma'am.
So moving forward, para hindi po napupulaan ano, ang kapulisan, maging ang PDEA dito sa mga inilalabas nyo po na information regarding sa mga buy-bust natin, meron po ba kayong planong gawin na wala munang announcement just in case may mga ganito para, di ba, parang ang dating nga daw po para sa ilan eh, parang napasubo, napahiya yung presidente dun sa unang inanunsyo niya na dami ng kilo ng
So talaga po na napahiya itong si BBM dahil sa kanyang anunsyo po, napaka-excited. At kita naman po natin, tinapik-tapik pa yung mga pulis at may binubulong pa. Eh, kaya talagang nakakaduda lang talaga po mga kababayan po natin.
shabu.
Well, if we will do that, ma'am, baka naman na mapagdudahan naman tayo, ma'am. Ito ang nangyari po dyan, ma'am, ay nung na-flag down po ng mga around 8 a.m., immediately ay sinecure po ito, napaka-transparent po na yung kung saan po mismo ginawa po yung checkpoint ay doon mismo po inilagay yung mga drugs, in-unload po yun, but we have to secure the area.
Oo. Mm. Mm.
But like I said, ma'am, naging transparent po yung ating SILG nung tinanong po yung PDEA on-site, ano po yung estimate.
Mm.
So ang sinabi naman po talaga doon, ma'am, ay more or less.
Oo. Oo.
Oo.
Oo. Sige.
Na nasa around 1.8 to 2 tons po.
Okay. <clears throat> Okay.
So nung kinabukasan po, ma'am, na tinanong si Presidente, ay yun pa rin naman po, ma'am, ang sinabi na more or less dahil hindi
Oo.
Mm.
pa po tapos ang official count po talaga noon. Sabi ko nga po kanina, ma'am, nasa around 56% pa lang pong natatapos yung inventory po noon.
Mm.
But we have
Ayan po ha mga kababayan po natin, sa totoo lang, eh, magaling at nakita ko yung katapatan talaga ano ni Police Colonel Jean Fajardo dyan sa Philippine National Police at syempre sa bandila po natin at sa taong bayan. Ang pinagdududahan lang po natin eh, itong ating Pangulo po na mukhang hindi na kasi minsan kapanipaniwala ang kanilang mga sinasabi sa media at mga gimmick. Pero syempre, naniniwala pa rin ako sa Philippine National Police na tapat po sila at hindi sana magpapauto dito sa ilang opisyal ng ating gobyerno para gumawa lang ng ganitong klaseng gimmick. Pero syempre ako, ulitin ko, naniniwala ako sa pamunuan ng Philippine National Police na magiging tapat po sila, lalo na po yung mga opisyal sa taong bayan na ang kanilang idineklara, itong napakaraming droga o mano, ay totoo po. Sana talagang mapanindigan po nila na walang mikos-mikos na nangyari dyan, mga kababayan po natin. Kasi kapag pumalpak sila dito, ito lang ang masasabi ko, talagang mawawala na ang tiwala ng taong bayan, hindi lang sa ating Pangulo, kundi dito sa Philippine National Police. So abangan po natin, mga kababayan, ang karagdagang update po dito. Maraming salamat at syempre maraming salamat po sa courtesy video mula sa Ted Failon at sa News 5 interview kay Police Colonel Jean Fajardo.